Hi guys! This is M J Bangis and today gagawa ko ng Barbie doll house! Yay! Samahan niyo ako! Gusto ko maglagay dito ng garahe para sa magiging sasakyan ko at maglalagay din ako ng mga puno dito para naman maganda yung maging air niya, maging healthy siya. At maglalagay ako dito ng daanan ng bahay ko. Wow! Ang ganda! Para ako nasa fashion show. Ang ganda na napili kong pathway. Maglalagay rin ako ng mga halaman para magkaroon ako ng garden. Ang ganda ng mga bulaklak na meron ako. Dudugtungan ko din siya dito para maglagay pa ako ng maraming halaman sa paligid niya. Parang gusto ko rin lagyan ng gitna to. Ayan! Tamang desisyon. Ang ganda-ganda ng napili kong gitna. O, diba? Tapos lalagyan ko na rin yung iba ng mga iba pang halaman para full force na yung aking garden. Ay! Nakalimutan ko yung entrance na magiging bahay ko. Ayan! Ang tagal naman ng pintuan. Makapaglagay na nga din ng pintuan. Yay! Tapos na yung garden ko. Ang dali-dali lang pala gumawa ng garden. Akala ko pa naman mahihirapan ako. Mm, gusto ko naman yung bahay. Tatapusin ko na tong bahay dahil excited na ako sa Barbie doll house ko. Ano kayang maganda? Gusto ko ng kwarto. Sige. Mm, parang kulang to. Maglagay nga rin ako sa kabila ng isa pang kwarto. Ayan! Perfect! Nakalimutan ko lagyan ng bintana. Mamaya mananakawan ako nito. Hindi ko nilagyan ng bintana tong kwarto kong to. Okay. Ang tagal naman dumating ng mga package namin. Gusto ko nang tignan yung mga binili namin. Ito, dumating na sila! Yay! Excited na ako gamitin yung mga upuan na nabili ko. Yes! Para to sa mga bisita. Ayan! Yay! Pwede na tayong mamahinga. Nakakapagod din pala gumawa ng Barbie doll house, no? Pero syempre, hindi tayo susuko kasi marami pa tayong kailangan ayusin. Ang ganda naman na napili kong upuan. Buti na lang ito yung napili ko. Color pink. Bagay na bagay sa outfit ko. Hay, makapaglagay pa nga dito ng maraming upuan kasi sigurado pag nagpa-party ako dito, maraming pupunta. Ano pa kaya? Mm, vase, yes! Para naman meron ditong konting design. Ay, yung garahe pala nakalimutan ko. Eto, dumating na rin yung mga package na binili ko. Ay, wala pang pintuan tong garahe. Ayan, buti na lang. Naku po, baka manakaw pa yung kotse ko dito. Ay, wala rin mga cabinets dito. Wow, buti na lang may sink. Ayan, makakapaghugas ako ng kamay. Ang dumi-dumi na kung ano-ano nang pinagagawa ko. Ayan, buti na lang marami akong cabinets para sa mga ibang gamit na pwedeng paglagyan dito. Ay, sa kabila hindi ko nalagyan ng cabinets. Maglagay rin ako. Ayan. Ay, ang dilim naman. Kailangan ko ng ilaw. Yay! Tapos na yung garahe natin! Yung kwarto ko, hindi ko pa nalalagyan ng ano. Ay, patayin ko pa ng ilaw. Sayang sa kuryente. Yung kisame, nakalimutan ko. Buti na lang, mauulanan pa ako nito. Mababasa pa itong mga package na dumating. Buti na lang talaga. Akala ko matagal ko pang aantayin din tong mga package na to. Excited pa naman akong gawin tong room na to dahil ito yung para sa mga influencer friends ko. Pwede kami ditong mag-picture-picture. Yay! Ang ganda-ganda. Excited na akong i-invite sila dito para mag-picture taking na kami. Ah, ano pa kayang kulang dito?
Ay, yung mga ibang pang naming cabinets and upuan kasi for sure marami akong magiging bisita dito. At syempre yung makeup station, pwede ba yung mawala? Hindi pwede. Ay, yung computer, ayun, buti na lang para to sa mga pag-post namin ng mga pictures and everything. Ay, wala akong damit. Kailangan ko yung damit. Kailangan ko mag-outfit-outfit check kung wala akong damit. Yan! Very nice! Ay, ang dilim na naman. Nakalimutan ko yung ilaw. Ayun. Eh, tapos na yung influencer room ko. Excited na ako mag-pictorial kami dito with my friends. Ay, nakalimutan ko, hindi pa pala tapos yung isa kong room. Ano ba naman yan? Kailangan ko nang tapusin to. Paano naman yung mga chikahan namin kung di ko pa natatapos to, diba? Muntik ko pa makalimutan tong bathroom ko na to. Kailangan aesthetic to dahil yung mga sisters ko gustong-gustong mag-picture sa bathroom. At syempre, ang ilaw. Yay! Tapos na yung chikahan room namin. Buti naman. Ay! Dumating na yung mga packages ko. Buti na lang. Matatapos ko na rin tong sala set ko. Hay nako. Makapaglagay na nga ng upuan dito dahil gusto ko nang maupo. Nakakapagod din pala magbukas ng mga packages. Perfect talaga yung pink na napili kong upuan. Bagay na bagay sa bahay ko. Kailangan ko rin pala ng halaman. Di pwedeng mawala yan. At syempre ang mga upuan. Gusto ko munang maupo. Nakakapagod. Hmm, parang gusto ko magkaroon ng hallway. Saan ko kaya pwede to ilagay? Parang gusto ko dito sa isang side. Yan! Ang ganda! Very perfect. Kaso mas maganda kung meron din sa kabila eh. Makapaglagay nga rin ng hallway dito. Ayan! Perfect na perfect! Yung mga libro ko pala nakalimutan ko. Ayun, buti na lang. Mas maganda dito yan. Siyempre, fountain para pagpasok nila ng pintuan, makikita nila agad yung fountain kong color pink. Gusto ko ng pink. Ayan! Very perfect talaga. Makapaglagay na nga din ng mga iba pang upuan dahil kulang to for sure. Next is yung dining area para pagkakain kami. And syempre, ito upuan. Hindi pwedeng mawala ng upuan dito sa gitna at lounge floor para pag nanonood kami ng mga movies. Makapaglagay na nga ng walls dito sa lounge floor at syempre kisame para hindi maulanan kasi parang makulimlim ata. Yung dining area, maglalagay na rin ako dito ng mga walls kasi katabi nito yung magiging kitchen area namin. Oh my gosh! Excited na ako sa kitchen area. Gusto ko na magluto pero maglalagay muna ako ng kisame dito sa dining area since baka maulanan. Um, ito kitchen, yung kitchen. Kailangan tong kitchen na to. Hindi pwedeng mawala to. Tapos, maglalagay rin ako dito ng sliding door para sa outdoor cooking. Tapos na yung ating entrance hall. Oh my gosh, excited na ako makapag-party dito. Bago yan, mag-unpack muna ako ng mga packages sa dining area kasi kailangan ko na tong lagyan ng mga upuan. Sana dumating na rin yung mga upuan na in-order ko na color pink. Siyempre, pink na pink ang gusto ko.
Ayan! Buti naman dumating na tong upuan na color pink para bagay na bagay sa Barbie doll house ko. Kailangan nito ng mga tables at parang gusto ko ng fireplace dito. Perfect yung fireplace dito. O, diba? Ang ganda! Okay, mga upuan naman sa iba pang mga sides para full force na tong dining area ko. Pwede nang makainan. Ay, yung lounge floor, hindi ko nalagyan ng mga windows. Makapaglagay na nga rin muna ng mga bintana doon. Baka mamaya may biglang pumasok na naman, hindi ko alam. Perfect dito talaga yung glass window. Ay, yung kuryente, patayin natin to. Sayang tayo sa kuryente. Ah, uh, dito rin. Gusto ko yung buong bahay glass window. Ayan. Parang gusto ko lagyan to ng fireplace. Ayun, perfect. Ang ganda ng fireplace dito. At bago yun, syempre yung kisame. Baka maulan na naman tayo. Kisame and yung mga packages dumating na. Buti naman. Ayan. Parang gusto ko tong gawing art room. Parang maganda tong maging art room. Uh, lagyan ko kaya to ng pictures. Try ko lang. Lagay tayo ng pictures dito sa side na to. Ayan! Perfect na perfect! Dapat talaga art room to. Ito, buksan ko na rin tong mga packages na to. Uh, lagay muna ako ng kisame. And then, mga tables. Kailangan ko ng tables para sa magiging flat screen ko. And mga picture frames para pagpasok pa lang ng lounge area, makikita na nila yung Barbie pictures ko. At yung plants, hindi pwede mawala. Ito na yung flat screen T V. Perfect to dito. Parang andilim. Parang kailangan ko lagyan dito ng lamp. Makapag-try nga. Mm, try ko nga buksan yung ilaw. Okay, perfect. Okay, maglagay na tayo ng mga upuan. And syempre, juice area pag nauuhaw. Very accessible sa mga magiging bisita ko. At dahil dyan, iinom muna ako ng juice dahil nauuhaw na rin ako. Okay. Mm, ang sarap. Very refreshing. Okay, ilaw. Let's go. Yay! Tapos na yung living room natin. Oh my gosh. Tatapusin ko na rin tong art room. Makapaglagay na nga rin dito ng mga upuan. Ayan. Perfect. Makapagpahinga muna. Ay, maglalagay ako dito ng painting, something para if trip ko mag-paint, madali na lang. At syempre, ilaw. Yay! Tapos na rin yung left sunroom natin. Nakalimutan ko sabihin, katabi lang nito yung pictorial room namin. O, diba? Diyan, dito na tayo sa kitchen. Ang pinaka-favorite ko. Buti na lang dumating na rin yung packages. Akala ko mag-aantay na naman ako ng matagal eh. Maglalagay na ako ng mga kagamitan dito dahil excited na akong magluto para sa magiging kitchen area ko. Sliding door and windows para very accessible lang sa labas. Ito, counter dito sa part na to. Ay, may bisita pala tayo. Hi! Hello! Welcome sa aking house. Kahit hindi pa to tapos, welcome ka dito. Okay, balik na tayo sa kitchen. Maglalagay na ako ng mga tables and chairs. Ayan, upo ka. Pwede ka ditong kumain. Meron ditong orange. Kain ka ng orange. Mm, very refreshing. Very fresh na fruits. Okay, balik na tayo sa kitchen. Kailangan matapos ko na to.
And ref. Kailangan ko ng ref. Maglalagay ako ng ref dito and pintuan para hindi basta-basta nakakapasok yung mga magnanakaw. Kailangan secure ang ating kitchen dahil ito ang pinaka-favorite part ko. Kailangan ko rin ng oven dito kasi papasok ako sa isang baking classes. And then sink para madali na lang ako maghugas ng kamay. Ayan! Malapit na matapos yung kitchen area ko. Ano pa kayang kulang dito? Mm, ay, yung ilaw. Ayan, lalagyan ko na nga rin to ng ilaw. Yay! Tapos na yung kitchen area ko. Ang saya-saya. Excited na akong magluto. At syempre, ang aking dining room. Tapos na rin. Ayun, may dumating na packages para sa magiging right sunroom ko. Buti na lang. Okay, bubuksan ko na tong mga packages ko, mga sisters. Lagyan ko na rin to ng mga upuan at mga plants at syempre T V. Hindi pwedeng mawala yung T V sa bawat rooms. Gusto ko gantong plants para very unique siya. Tapos ito, counter area para pag nauuhaw. At syempre wall decoration. Tas dito ko ilalagay tong T V na to para very perfect siya sa may upuan. Yung kabilang side pala hindi ko nalagyan ng upuan. So maglalagay na rin ako ng upuan dito para meron sila both. Ayan, tapos ilaw. Yay! Tapos na yung right sunroom natin. Doon naman tayo sa kabilang side, sa may outdoor. Parang gusto ko tong gawing outdoor kitchen. Mas maganda to para if ever na gusto kong mag-ihaw-ihaw, hindi ko na kailangan doon sa loob ng kitchen. Kasi pag nag-ihaw ako, uusok, babaho yung buong room. So, mas maganda dito na lang siya. Maglagay na rin ako ng counter area para sa mga juices and wines. Then, upuan dito sa side na to para sightseeing ng swimming pool. Wala pa! Subscribe for part two para sa ating swimming pool. Bye!